Ayan, kukuha kami ng mahiwagang pampatanggal po ng stress ito, mga kaalunan. Ayan po, oh.
Talagang, talagang kwan na. Nag-ano sa ulan.
Oh, malakas-lakas kasi ang ulan. Ayan, may tanim po kami dito sa likod ng bahay. Ayan.
Yan. Yan mga kaalunan.
At oh, mag-harvest kami ng dahon. Yung iba, alas wala ng dahon, oh, na agad.
Inaagad kasi.
Oh, ayan. Tapos ito, oh, wala na halos dahon nito, oh. Ito lang po yung pinang tatanggal namin ng stress pagka nai-stress kami.
O yun.
Oh, pwede rin po ito pakulan at inumin eh, sa mga may diabetes po dyan o ano, sumasakit ang sikmura.
Ayun. Ayun.
Ah, ang tawag po sa amin dito yan eh dahon po ng ano.
Buyo.
Mo yan, buyo po sa kanila yan. Sa amin, ah, oh yun, gawad na rin na naman.
Buyo. Gawod. Hmm, gawod.
Mama, o nga nga, nga nga.
Nganga. Nganga. Oh.
O yan, ang daming tawag dyan, dahon nga nga, mama, gawod.
Gawod. Nganga. Gawod. Mama sa Samar, mama.
Um, tapos, ano pa yung isa? Ah, buyo.
Buyo.
Um, tapos ito, oh, itong pinutol na ano, o libas, masarap po ito.
Libas, libas talaga. Pansigang.
Pangsigang.
Libas, pansigang.
Hmm. Iba po yung namumunga, no? Siya na rin to.
Namumunga na rin yan pag pinabayaan.
Oh, namumunga rin pala ito. Ayun.
Eh, ngayon, di, hindi pinabayaan.
Oh, yan. Pagka yung pong mga may bukol din, oh, yan, dikdikin nyo lang po itong mga kalunan. Tapos lalagyan nyo ng langis. Oh, yan, yan ang itatapal nyo dun sa mga may bukol. Goiter man yan or cyst. Ayan. Maganda po ito mga kalunan. Ayan, oh, halos wala nang ano, wala nang dahon.
Nabagyo.
<laughs> Nabagyo na yan eh. Oh.
Nabagyo.
Ayan. Ayan si ano, si Lolo. Si Lolo puti, puti na ang buhok.
Ka, ka ano lang, dahan-dahan lang para hindi mawala.
Oo. Yan ang sikreto po ni Lolo. Ayan, eh. Pati na rin ako kasi yan ang hilig po namin eh. Kaya umidad na siya ng mahabang panahon si Lolo. Ayan o, ayan ang gamit po niya. Kasi nakakaalis po talaga ito mga kaalunan ng stress yan.
Nga nga.
Oh, magnganganga lang po kami. Tapos, uh, iwas pa sa sigarilyo kasi ang sigarilyo masama sa kalusugan.
Iwas hika.
O iwas hika, ito na lang po ang gagamitin para at least po eh, malakas lagi ang katawan. Ayan.
Yun.
Diba?
Ni Tandang Abukay.
Ayan. Ayan po yung mga sangkap. Na meron po kaming tabako, tapos yung bunga.
Bunga. Tawag sa amin, buah.
O yun. O, al ayun po sa amin naman dito, ayan ay luyos.
Sa Samar.
Ayan, o bunga.
Buah. Bunga, luyos.
Ayan.
Ito, apog.
Saka apog.
Yan, mukhang maganda yan ah.
Yan. Yan ang bisyo ni Abukay.
Abukay at saka si...
Kaalunan.
Yes. Mm.
Yan, yan ang bisyo ngayon. Bisyong patanggal ng etres.
Mm, stress. Ayan. Pangtanggal ng stress. Ang ginagawa po namin mga kalunan, eh, susubo muna namin yung bunga. Tapos, kukuha na rin kami ng dahon ng
Yan.
dahon ng tawag nito, tabako.
Mm. Yan.
Tapos ito. Ito, nagbubudbud ka ng pulbos. Hindi po pulbo ito ah, yung apog dito. Konti lang kasi mainit ito sa ano, eh, sa bunganga o sa dila.
Wala. Ah, talaga naman.
So, itutupi lang ng ganyan.
Kain na.
Tubo agad.
<laughs>
Mm-hmm.
Anong lasa yan? Masarap.
Masarap po.
Ayan. Manghang.
Manghang na ano, na matamis-tamis na mapait. Kaya patibay po ng ngipin yan.
Oo, oh, pampatibay.
Mm-hmm. Tapos yung may diabetes ka, iwas diabetes po ito.
Ayan.
Mm.
Yung diabetes. Ayan, oh. May humi humingi si Sisi ng ano yan, anong tawag yan dahon? Na, ha,
Gawin.
Dawod.
gawod.
Nga po.
Mayroon ba si Manong Buhay dyan gawod? Ah, hindi ko alam.
Hindi pwede. Hindi pwede.
Sabi ko wala pa yatang dahon.
Nagtitest, nagtitest nga kami.
Hindi. Hmm, kaya hindi ko pinahit na. Hmm, magaganda naman dahon.
Mm-hmm.
Hmm, malaki, ganyan kalalaki oh.
Na ano sa init. Marami akong mga bago. Hmm. Sherwin, masipag din Sherwin mananim eh.
Sarap, no?
Bakit yung tinatapon, lunukin nyo ah.
Pag na
Hindi po. Pag linunok yun, masyadong malakas,
Ay, hindi.
malasing ka,
ma mahihilo ka.
Ay. Ah.
Pagka medyo nabawasan na yung lasa, yun na pwede nang lunukin yun.
hmm.
Tapos kumupan sa ngipin.
Mau nagkukulay.
Ayun, nagamot na yun.
Nga po, yun na rin ang...
Pero matanggal din naman pag nag-brush ka.
Ay, opo, matatanggal. Pagka may bad breath ka dito, yung mabaho lagi ang ng ano mo, mawawala po yun.
Nawala. Mawala.
Kasi susunugin ng ano eh,
Ay, ganun.
Hmm.
ng dahon at saka yung apog at saka itong bunga, pati yung tabako.
Ay, maganda pala yan sa mga bad breath.
Nga po. <clears throat> Ay, opo.
Uh, mawawala yung amoy nila.
Hmm, wala po. Walang amoy ang bibig mo kahit yung
Ano lang ilagay? Pag kumain ka niyan, yan, dahon, tapos lagyan ng pulbos.
ayan, dahon. Tapos, tapos itong tabako. Okay, sige po. Maraming salamat mga kalunan.